Kumusta, kumusta? Ang kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesu Kristo. Ito lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumaka, Apostolic Believers of Christ International. Mga kapatid, sa oras nito, una sa lahat ay magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan. Hindi po tayo pinabayaan ng Diyos sa bawat araw. Patuloy po tayo na ginagabayan ng Panginoon saan man tayo paroroon. Ang anghel ng Panginoon ay nakabantay po sa atin ayon po sa kanyang layunin. Kaya magpatuloy tayo, mga kapatid, hallelujah, na makinig ng salita ng Diyos kung ano talaga ang napakahalaga, mga kapatid, hallelujah, sa atin. So walang iba, hallelujah, makinig tayo ng salita ng Diyos at ito po, tanggapin natin ang katotohanan na marami pa tayong dapat malaman. Ito po ang nais ng Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa mga araw na ito, ay manatili po tayo sa pananampalataya. Mga kapatid, ayaw ng Panginoon talaga na mapahamak tayo, nais ng Panginoon, no, na magkaroon tayo ng pag-asa tungo ng kaligtasan. Mga kapatid, alam naman natin na ang Panginoon nagbigay sa atin ng karunungan. Marami po mga tao na nagpahayag din ng salita ng Diyos. Kaya lang minsan hindi po nagkapareha ang pag-unawa at hindi nagkapareha ang pagpapaunawa ng Biblia. Na hanggang sa mga araw na ito, marami pong sabihin natin nagtalo-talo at hindi nagkaintindihan dahil po sa iisang Diyos, no, na ating nakilala at pinaglingkuran. Dito sa libutan, mga kapatid, iisang Diyos talaga. Hallelujah, ang ating nakilala, ang ating Panginoon Jesucristo dito sa lupa na pinatunayan natin na isang Diyos. Hallelujah, na ito po ay pinatunayan ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 8 and verse 6. Ngunit sa atin may isang Panginoon, si Jesucristo.
No, siya, mga kapatid, ang ating isang Panginoon na tagapagligtas. No, sa langit, ang Diyos Ama ang gumawa lahat ng bagay at ginawa ng Ama ang lahat ng bagay para po sa anak. Ayon po sa Hebreo in chapter 1 verse 2. Mga kapatid, hanggang sa mga araw na ito, ito po ay binigyan tayo ng Panginoon pagkakataon na malalaman po natin ang katotohanan kung papaano natin makilala ang iisang Diyos na ating pinaglingkuran na walang iba ang ating Panginoon Kristo, na ito po ay pinakilala ng mga apostol, mga propeta dito sa libutan ng isang Diyos at tinutukoy na isang bato na tagapagligtas na walang iba ang ating Panginoon Kristo. Mga kapatid, hindi po tayo maligaw ng sanlibutan sapagkat ang katotohanan ang nagpapalaya po sa atin. Now, sa sulat ni Apostol Juan sa First John in chapter 5 verse 20 na naparito ang anak ng Diyos para makilala natin, no, ang tunay na Diyos at kay Jesucristo na siya ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. So yun, mga kapatid, ang pinatunayan ni Apostol Juan na nakilala natin ang Diyos Ama dahil po sa anak na naparito sa libutan na isinugo po ng Ama. So mga kapatid, bawat araw po, ito po ay nais natin na maparating sa buong sanlibutan ang katotohanan kung paano po, mga kapatid, hallelujah, na ang itong salita ng Diyos mapangaral natin ayon po sa Banal na Aklat. At ito po ay pinapangaral natin para po na magkaisa tayo tungo ng kaligtasan. Di man tayo magkapareha, no, ang pangunawa at pananampalataya natin, subalit ang katotohanan na siya nagpapalaya po sa atin. No, shout out, no, sa lahat ng mga viewers natin ngayon, dito po sa YouTube channel, sa Facebook, no, sa lahat ng mga viewers natin ngayon, hallelujah, na nakasubaybay. Una sa lahat, pinapasalamatan ko ang Diyos at sa inyong lahat din nag-support, no, sa ating channel at patuloy kayo nagsubaybay. Hallelujah, ng salita ng Diyos na ito po ay ating pinapangaral ayon po sa biyaya ng Diyos. Pangunawa mula sa Diyos ay ating nakamtan, kaya ipinapaunawa natin ito para po na hindi masayang ang mga panahon na habang na nandito sa limutan, dapat alam natin, hallelujah, ang katotohanan tungkol po sa kaligtasan. Ito po inasahan po natin dahil ayaw ng Diyos talaga na mapahamak ang tao. Subalit, kung kulang tayo sa pangunawa, mga kapatid, tandaan po natin na itong kaligtasan, hallelujah, na ating hinahangad ay maaring mabigo tayo. Subalit, sa katotohanan ng mga kapatid, dito tayo nagkaroon ng pag-asa Hallelujah, na ang katotohanan patuloy natin pinapangaral at paano natin ipakilala, hallelujah, ang ating Panginoon Kristo na sabi ni Apostol Pablo, ngunit tayo may isang Panginoon, Hesus Kristo. Pero mga kapatid, ito po isugo ng ating Diyos Ama dito sa sanlibutan para po na makilala natin ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. So mga kapatid, ito po ang ating verse. Ayon po sa 1 Corinthians chapter 2 verse 8 na hinunawaan ng sanlibutan, no, ang plano ng Diyos, kasi kung naunawaan pa nila, so hindi na sana naipako ang anak ng Diyos, ang dakilang anak ng Diyos doon sa itaas ng cross. Kaya lang mga kapatid, dahil nakilala ng sanlibutan mula pa ng pasimula, ay hinatulan nila ang anak ng Diyos na ipako sa cross dahil hindi po sila sang-ayon ng kanyang mga aral. Sinasalungat ng Panginoon Kristo ang mga Hudiyo sa kanilang mga inaakala na karunungan na hindi po karunungan mula sa Diyos. So yan mga kapatid, dahilan hanggang sa mga araw na ito ay naparating po sa ating magandang balita para malaman natin ang buong katotohanan kung paano natin makamtan ang tunay na kaligtasan. Na mga kapatid, dito po sa chapter 2 verse 8, dito po sa 1 Corinthians, ito po ay inaintindihan ng karunungan ng sanlibutan, hallelujah, ang pagparito ng ating Panginoon. Ito pong dahilan kung bakit napako ang dakilang Diyos na ating Panginoon diyan sa itaas ng cross.
Ang karunungang ito ay hindi naunawaan ng mga namumuno sa mundong ito, sapagkat kung naunawaan nila, hindi sana nila ipinako sa krus ang dakilang Panginoon.
So dakilang Panginoon ang napako sa cross. Ito pong dakilang Panginoon, ito po anak ng Diyos. So ang dakila na anak ng Diyos dito sa lupa, pero mas may dakila pa sa langit na ito po ang ating Diyos Ama. Ang mga kapatid, sa bawat araw, patuloy po tayo ng aral ng Biblia para po na huwag tayong maligaw na mga magtuturo sa sanlibutan na ito na malayo po sa katotohanan. Ito mga kapatid, ang ating pag-aralan ngayon na dakilang Panginoon pala ang napako sa taas ng cross. Ito pong dakilang Panginoon, hallelujah, kung dako na Ginoo, dakilang Panginoon na nalansang ito sa itaas sa cross, mao ni ang atong manluluwas, mao ni atong gilauman na mobalik, no, sa adlaw na gitakda sa atong Diyos na Amahan. Na mga kapatid, ating pakinggan ngayon ang aral na ito po ang napako sa cross, dakilang Panginoon. Itong dakilang Panginoon, ito po mga kapatid, anak ng Diyos na isinugo sa sanlibutan para makilala natin ang tunay na Diyos. So isinugo po siya ng tunay na Diyos, mga kapatid, dito sa sanlibutan Para po na makilala natin ang tunay na Diyos. So yan, mga kapatid, ang hallelujah, sinabi ng Biblia sa 8:29, 28, 28, 7:28, 29, dito po sa John, mga kapatid, na ito sinabi ng Panginoon Kristo habang sila'y kasama ng mga Hudiyo.
Habang nagtuturo si Jesus sa templo, sinabi niya ng malakas, "Totoo bang kilala ninyo ako at kung saan ako nanggaling? Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan. Ang tunay na Diyos ang nagsugo sa akin. Pero hindi ninyo siya kilala. Kilala ko siya dahil nanggaling ako sa kanya, at siya ang nagsugo sa akin."
Yan po ah. Ang tunay na Diyos ang nagsugo sa Kanya. So ang tunay na Diyos nagsugo sa Kanya. Pero siya isinilang, mga kapatid, doon nakilala natin ang tunay na Diyos sa pamamagitan po ng anak. Na nagsugo sa Kanya ang tunay na Diyos. So yan, mga kapatid, ang nagsugo, ang ating Diyos Ama. Ay, hapon lay. Kaya lang, mga kapatid, sa panahon ngayon, marami po nagtuturo talaga ng Biblia na hindi po nakapareha po, no, sa pagpaunawa ng mga apostol. At talagang hindi nabago ang direksyon ng Biblia, kahit na po na muli siyang nabuhay, hallelujah, ay pinakilala talaga. Hallelujah, ng Banal na Aklat na talagang siya talaga ay anak ng Diyos. Yan, mga kapatid, ang sinabi po ng Banal na Aklat. Siya ay anak ng Diyos. So, yun po. Pero sinabi dito, dakilang Panginoon na pinako nila sa cross. Pero dakilang Panginoon na ito, ito po ang anak ng Diyos. Now, ito po ay nasa sanlibutan, pinakilala po ito mga kapatid natin dito sa sanlibutan na tulad ng mga apostol, na ito talaga ay tinatawag na anak ng Diyos, mga kapatid. Hallelujah. Anak ng Diyos na naparito upang naialay ang kanyang buhay sa taas ng cross. So yun po, mga kapatid, ang dapat malaman natin at huwag tayo magpaligaw, no, sa mga tao na hindi magkaparehas sa mga apostol. So hindi po tayo mabago sapagkat ni Kristo talaga magpatunay na isinugo siya ng tunay na Diyos. Maliwanag po sa 7:28 dito po sa Juan. Maliwanag po ito na hindi niya kilala. Sabi niya, kilala ba ninyo ako?
Habang nagtuturo si Jesus sa templo, sinabi niya ng malakas, "Totoo bang kilala ninyo ako at kung saan ako nanggaling? Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan. Ang tunay na Diyos ang nagsugo sa akin.
So ang tunay na Diyos ang nagsugo sa akin. So itong anak ng Diyos, sinugo lang po ito. Kaya hindi po tayo maligaw ng ibang tagapagturo Na kahit na kung matagal na po sila na nag-aral ng Biblia, pero hanggang ngayon, ganun pa rin ang pagkilala nila, walang pagbabago na imbis kay mag-angat po ating karunungan mula sa Diyos, so hanggang ngayon, hindi pa rin nagbabago ang karunungan hanggang pa rin ngayon, ay ganun pa rin ang pagkilala nila na ang naparito sa sanlibutan ang Ama. So, napakalayo po ng katotohanan. Sa pagpinatunayan, isinugo lang po siya ng tunay na Diyos.
Habang nagtuturo si Jesus sa templo, sinabi niya ng malakas, "Totoo bang kilala ninyo ako at kung saan ako nanggaling? Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan. Ang tunay na Diyos ang nagsugo sa akin, pero hindi ninyo siya kilala. Kilala ko siya dahil nanggaling ako sa kanya, at siya ang nagsugo sa akin."
So kilala po ng anak kung sino ang ama. Kasi yung pangalan dala-dala niya, yun ang pangalan ng ama. Kaya sabi niya, kilala ko. So tayo, kung hindi tayo pinagkalooban ng Panginoon ng pangunawa, hindi po tayo makilala sa tunay na Diyos. Pero dahil po sa karunungan ng Diyos, binigay po sa atin, nakilala po natin ang tunay na Diyos. So may kaibahan po, no, sa mga tagapagturo, na kahit na po kung matagal na po sila, hanggang ngayon, ganun pa rin ang aral nila. Hindi nakilala na ito palang naparito, anak lang siya ng Diyos. Kasi ang tunay na Diyos, nagsugo lang po sa anak. Tulad na sinabi po sa John chapter 1 verse 18, na wala nakita o nakilala sa Ama, kundi anak lang. So ito mga kapatid, napakaliwanag po sa 1:18. Pakinggan natin dito sa Juan. So yan po mga kapatid, maraming talata sita sa Biblia para hindi po tayo malito ng sanlibutan. Pakinggan natin sa 1:18 dito po sa Juan.
Wala pang nakakita sa Diyos Ama kahit kailan. Ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak.
So, wala pa nakita sa Diyos Ama kahit kailan. Ngunit, ipinakilala sa atin ito ng bugtong niyang anak. No? So, pinakilala sa atin ng kanyang bugtong na anak. So, ngayon, nakilala po natin ang Diyos Ama dahil po naparito po ang anak. At ito po ang anak ay Diyos din nga.
Na Diyos din nga at kapiling ng Ama.
Ang anak, Diyos din nga, nakapiling ng Ama. So, hindi pwede natin salungatin ang nakasulat sa Biblia. Kasi biblical po ito na Diyos din nga ang anak. So, wala na nakita sa Ama, kundi anak lang na Diyos din nga at kapiling ng Ama. So, hindi pwede mga kapatid, sabihin natin talaga na gusto nating patunayan na naparito ang Ama, naging tao ang Ama, mga kapatid, hindi po, anak po naging tao. At dala lang po ng anak ang pangalan ng Ama na Jesus. So yun po ang nais ng Panginoon malaman po natin para hindi po tayo malito, hindi po tayo maligaw ng mga aral. Kasi kung wala tayong alam, iligaw talaga tayo pag wala tayong alam. Kahit saan ka papunta, kung hindi mo alam ang area na puntahan mo, sabihin lang, dumiretso ka lang, dumiretso ka, di maligaw ka talaga. Pero kung alam natin ang daan, alam natin ang lugar, kahit sabihin dumiretso ka, ay hindi po tayo diretso.
Talagang, kapatid, ay lingon tayo sa kaliwa't kanan. Pero kung hindi mo alam, diretso ka talaga. Kasi hindi mo alam. Pero kung may alam tayo, tulad ng Biblia, kung may alam tayo, hindi po tayo dapat turuan pa ng iba. Kasi pag nasa atin ang katotohanan, hindi po tayo tuturuan ng ninuman. Ngayon mga kapatid, ang napako sa krus, dakilang Panginoon. So dakilang Panginoon, hindi po sinasabi ito pong dakilang Ama. Ito pong dakilang Panginoon, ito po ang anak ng Diyos na parito. Na ito sinabi sa Pablo sa 1 Corinthians chapter 8 verse 6. Pakinggan natin, isang Panginoon natin, may isang Ama tayo sa langit, ngunit may isa tayong Panginoon. Hallelujah. Dito po sa 8:6, pakinggan natin. Kung may Ama natin, isang Ama natin nandun sa langit, may isang Panginoon din natin dito sa lupa. Pakinggan natin ang 8, Kapitulo 8, versikulo 6 sa unang Korinto.
Para sa atin, iisa lamang ang Diyos, ang ating Ama na lumikha ng lahat ng bagay.
Yun po ang Diyos Ama. Ay isang Diyos ang ating Ama. Yun po nasa langit. Kaya ito po anak sa lupa, nalangit siya, Ama namin nasa langit. So, ito rin sinabi sa Pablo, may isang Panginoon ng Ama.
Para sa atin, iisa lamang ang Diyos, ang ating Ama na lumikha ng lahat ng bagay.
So, yun po ang Ama. Lumikha lahat ng bagay. Kasi unang ginagawa, hindi pa ang bagay, ang anak. Bago ang mga bagay at tayo ngayon. So, isang Panginoon, Ama natin lahat.
Para sa atin, iisa lamang ang Diyos, ang ating Ama na lumikha ng lahat ng bagay.
Yan po ha.
At nabubuhay tayo para sa Kanya.
Nabubuhay tayo para sa Panginoon Diyos na ating Ama. At may isang Panginoon tayo dito sa lupa na pinakilala po ng Banal na Espiritu sa magitan ni Apostol Pablo. Tuloy.
At may iisang Panginoon lamang.
At may isang Panginoon lamang. At may isa. So mayroong at. At may isang Panginoon lamang sa atin. Dito ngayon sa lupa na ating nakilala ang ating Panginoon Kristo.
Si Hesu Kristo. Sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay.
So sa pagitan niya, linikha ang lahat ng bagay. Bakit? Gumawa ang Ama ng lahat ng bagay para po sa anak. So yun po. May Diyos Ama tayo, ang sabi ng San Pablo, ngunit sa atin may isang Diyos Ama. Ito lumikha. Pero yung anak na Panginoon din, na ito ang ating Panginoon Kristo.
Para sa atin, iisa lamang ang Diyos,
Yan po isang Diyos na sa langit. Tuloy.
ang ating Ama na lumikha ng lahat ng bagay.
Yun po ang sinasabi ng Panginoon Kristo din, Ama. Ama din niya. Ang sabi niya, inyong Ama, aking Ama. Inyong Diyos, aking Diyos. Ito din ang Diyos na lumikha lahat ng bagay, mga kapatid. Ayon sa Apostol Pablo sa 8:6 sa unang Korinto.
Para sa atin, iisa lamang ang Diyos, ang ating Ama na lumikha ng lahat ng bagay, at nabubuhay tayo para sa Kanya. At may iisang Panginoon lamang, si Hesu Kristo.
So may isang Panginoon lamang si Jesucristo. Dito sa lupa, Ito talaga nakilala natin ang isang Panginoon, si Jesucristo. Ngayon, gusto nila magmalaki at gusto sila na magpakilala na marunong sila. Na kahit itong anak, ginawa lang ama. Paano ito mangyari? Hindi mangyari ito na ang anak maging ama at hindi mangyari po ang ama maging anak. Ibang ama, ibang anak. Ito isang Panginoon, lumikha ng bagay, ito po ang Diyos Ama. Ngunit, may isang Panginoon tayo at may isang Panginoon, dagdag. Dagdag dito at may isang Panginoon.
Para sa atin, iisa lamang ang Diyos, ang ating Ama na lumikha ng lahat ng bagay at nabubuhay tayo para sa Kanya. At may iisang Panginoon lamang, si Jesucristo.
Ayun po. At may isang Panginoon lamang, si Jesucristo. Ito po. Kaya, dahil po sa paritong anak, nakilala natin ang tunay na Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na Jesucristo. Kasi dala-dala niya ang pangalan Jesus na siya po ay isinilang ni Maria. So, ganun po ang aral. Paano hindi malito tayo? Huwag natin pangunahan ng Espiritu Santo. Ang problema ngayon, marami po mga tagapagturo ngayon, pinangunahan na po ang Espiritu Santo. So maraming talata sila sa Biblia na pinatunayan talaga ang naparito anak lang po ng Diyos. At ito po tinawag na dakila din Panginoon. Kaya may isang Panginoon tayo dito, si Jesucristo, na ito anak ng Diyos. So dito sa sanlibutan, pinapangaral po natin ito. Sapagkat pag tinanggap natin ang anak, matatanggap natin ang Ama. Ayon po sa Mateo, Kabanata 10, talata 4 na po. Pakinggan natin dito. Hallelujah, sa sulat ni Mateo, Kabanata 10, talata 4 na po. Ito po sinabi ng Panginoon Kristo habang kasama ang mga apostol.
Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin.
Dahil po sa pangalan na yan, pag tinanggap mo si Jesus, tanggap mo ang Ama. Kasi pangalan ng Jesus, Ama po yan. So, ang tumanggap sa inyo, tumanggap sa akin. At ang tanggap sa akin, tumanggap sa nagsugo sa akin. So, dahil po sa pangalan ng Jesus, nadala po ng anak, na parangalan po ang Ama dahil po sa anak. So, yun po ang ibig sabihin. Kaya, sinabi sa Filipos 2:9, ganito mga kapatid sa Filipos, hallelujah, sa 2:9. Maliwanag po dito, ang sinabi po ni Apostol Pablo, dito sa 2:9, pakinggan natin mga kapatid. Hallelujah, hanggang po sa 11. O, ito, pakinggan natin ha. Hanggang po sa 11, 9 to 11.
Kaya naman itinaas siyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulong higit sa lahat ng titulo, upang ang lahat ng nasa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay luluhod sa pagsamba sa Kanya. At kikilalanin ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikapupuri ng Diyos Ama.
11. Di ba? At kilalanin si Jesucristo na Panginoon sa ikapupuri ng Diyos Ama. So kapag pinuri pala natin ang anak kasama ang Ama, kasi yung pangalan ng Jesus, yun po ang pangalan ng ating Diyos Ama. So ganun po ang aral ng Biblia.
Hindi pwede na paikot-ikutin ng sanlibutan ng mga mali na aral. So maliwanag po dito, binigyan siya ng titulo at sa pangalan ni Jesus, luluhod ang lahat sa langit, sa lupa, ilalim ng lupa. Sapagkat ang pangalan ni Jesus, dala-dala po ng anak yan. At yun po ang ating pinapangaral, mga kapatid, sa bawat araw, para hindi po tayo maligaw, hindi po tayo malito sa aral. Sapagkat verse to verse po tayo. Wala po tayong aral na hindi mabasa sa Biblia. At sabi ni San Pablo, sa nakasulat na po, nakasulat na. At wala tayong mabasa na isinugo sa sanlibutan ang Ama. Anak lang po ang sinugo sa sanlibutan. Yan makapaliwanag, mga kapatid, sa 1 John chapter 4 and verse 14. Na ito po, ang isinugo sa sanlibutan, hindi ang Ama. No? Hindi ang Ama po.
Nakita at pinatotohanan namin na isinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng mundo.
So yun po ah, huwag na tayong maniwala. Pilitin nila, gusto nila ipaano sa mga tao, gusto nila sabihin natin, linlangin ang mga tao na naparito sa sanlibutan ang Ama. Nagmanifest daw ang Ama sa anak. So ano pa ang kalagayan? Na sabihin natin nagmanifest, kung ibig sabihin na naparito ang Ama dahil po na ang pangalan po ng pangalan Jesus, pangalan po yan ng Ama, dala-dala po ng anak. Hindi po naparito talaga, mga kapatid, ang Diyos Ama na sa kanyang trono na sabihin natin yung kanyang sarili, hindi po, pangalan lang po ang naparito, dala-dala po ng anak. So yun po, nagmanifest, ang sabi nila, ng Ama daw nandoon sa anak. Yung pangalan lang po, ang salita, yun po ang dala-dala ng anak. Para hindi tayo malito, sapagkat marami nangaral talaga ngayon, subalit marami pong naghidwaan, nagsabi natin nagkaaway-away dahil po sa isang Diyos. Pero ating pinapangaral dito, hindi po tayo nangaral dito para manira po tayo. Dagdag kaalaman lang po para maiwasan ang gulo at huwag natin hayaan na itong ating inasahan ng kaligtasan, kapahamakan pala ating hantungan. So maraming talata ito sa Biblia na ang sinugo dito sa sanlibutan, hindi po ang Ama. Anak lang po ang naparito, ang Ama nasa langit. Kaya maliwanag ang Biblia, hanggat na muling nabuhay ang anak, nasa langit pa rin ang Ama. So hindi po, huwag tayong maniwala sa mga pastor, tagapagturo, na ang naparito sa sanlibutan ang Ama. Anak lang po ang sinugo at ang Ama nasa langit. Pataan po natin, mga kapatid yan, hindi mabago ang direksyon ng Biblia sapagkat pinatunay ni Apostol Pedro ng pinarangalan ng anak ang tinig mula sa langit. Ganit, yan mga kapatid, pinatunayan ng Biblia, kahit nabasa natin sa Mateo, ang tinig na sa langit. Pakinggan natin sa Mateo sa 3:17, narinig ang tinig doon sa langit, wala sa lupa. 3:17 dito sa Mateo. Maliwanag mga kapatid na narinig ang tinig mula sa langit, hindi sinasabi mula sa lupa.
At may boses na narinig mula sa langit na nagsasabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan."
Tandaan po natin ha, nasa langit ang Ama, anak lang po nasa lupa. So kahit ano, baluktutin ang Biblia, kung ano mang gawin ng mga tao ng Biblia, pero ang totoo, nasa langit ang Ama. Yun po ang ating pinakadakila sa lahat, ang ating Diyos Ama, na ito po'y sinasabi talaga ng Panginoon Kristo, mas dakila ang Ama kay sa Kanya. Pakinggan natin, mga kapatid, dito sa 14, sa John 14 in verse 28. Maliwanag po, hindi kiniklaim ng anak na siya ang dakila, kundi ang Ama ang pinakadakila sa Kanya.
Narinig niyo ang sinabi ko na aalis ako, pero babalik din sa inyo. Kung mahal niyo ako, ikasisiya niyo ang pagpunta ko sa Ama, dahil mas dakila ang Ama kaysa sa akin.
Di ba? So, dakila man ang anak na napako sa cross ayon sa ating key verse sa 1 Corinthians chapter 2 verse 8 na ang pinako na sa cross dakilang Panginoon. Subalit, dito po sinabi niya, ang Ama mas dakila kaysa akin. Kung dakilang Ama, dakilang anak. Yan ibig sabihin na hindi po, mga kapatid, natin pwede baluktutin ang katotohanan na ang Ama nasa langit at ang anak nasa lupa. Maliwanag ang Biblia, mga kapatid, napakaraming talata sitas, Mateo 16, mga kapatid, in verse 17. Ganito din ang sinabi ng Panginoon kay Apostol Pedro. Maliwanag, mga kapatid, sa 16:17 dito po sa Mateo. Pakinggan natin, mga kapatid.
Sinabi ni Jesus sa kanya, "Pinagpala ka ng Diyos, Simon na anak ni Jonas, sapagkat hindi tao ang nagpahayag sa iyo ng bagay na ito, kundi ang aking Amang nasa langit.
Tandaan po natin, ang Ama nasa langit. Kung sabihin ni Pastor ang Ama nasa lupa, sinungaling po yan. Nasa langit po ang Ama, ang anak lang po ang nasa lupa na nagbuwis ng kanyang buhay, nagpapako sa cross. Kaya nang malapit na siyang mamatay, ayon po dito sa Lucas, Kabanata 23, talata 46, ganito po ang sigaw ng anak na malapit na siya mamatay. Pakinggan natin, 23:46, dito po sa Lucas. Ito po ang sinabi ng anak sa itaas ng cross.
Sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, ipinagkakatiwala ko sa inyo ang aking espiritu." At pagkasabi niya nito, nalagot ang kanyang hininga.
Yun po, na doon sa itaas sa cross, namatay na po anak, tumawag pa siya sa Ama, sa iyong mga kamay, ipagkatiwala ko aking espiritu. So maliwanag po, Hindi yung Ama ang napako sa cross. Hindi yung napako sa cross ang Diyos Ama, kundi ang anak na Diyos din niya, mga kapatid. So yun po ang mensahe ng Diyos para po sa atin. So sana po nakadagdag po sa atin ito. Ito po talaga ay minuto lang po talaga sapagkat may mga lakad tayo, hinahabol tayo ng oras. So kaya pasensya lang po, no, sa ating mga viewers, listeners, sa ating YouTube channel sa Facebook. Naway kapayapaan, habag ng Diyos ay sumasa atin lahat, sumangitan po ng ating Panginoon Kristo. Maraming salamat mga kapatid. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumac Apostolic, Believers of Christ International. Sabi sa bawat isa, the grace of Jesus Christ be with us. Amen. Alright, love you all. Pasensya lang po, may lakad pa tayo. Pasensya lang, may lakad pa tayo. Pasensya lang talaga. Short tayo ng oras. Marami, marami tayong mga lakad.